Ayan, shoutout mga kabaro, mga ka five nine. Ayan, kasama natin si Madam, dating artista. Ngayon nasa cruise ship na, waitress sa cruise ship.
<laughs>
Ayan, Madam, paano ka nag-umpisa sa pag-apply sa cruise ship?
Um, ano galing ako sa Dubai, sa Dubai, oo.
Galing sa Dubai. Yung experience mo ba sa hotel ka nagtrabaho?
Oo, sa hotel ako. Ano ako, five star hotel ako nagwo-work sa Dubai, Jordan.
Ayan. Ayan. Kumuha ka ng... Ayan, galing siya sa Dubai saka sa Jordan. Kumuha siya ng experience.
Mm.
Tapos, yung umuwi ka sa Pilipinas, anong unang ginawa mo bago ka nag-apply?
Ano, ah, pinag, ah, training muna ako. Tapos pina-process yung, ah, seaman's book, 'yan.
Ayan, nag-training mo na siya, pinaprocess si Mansbook.
Oo.
Tapos, pumunta ka sa mga agency, saka nag-apply.
Oo, agency sa Magsaysay, sa Magsaysay ako.
Ayan, sa Magsaysay siya nag-apply.
Hello, watch out, oo.
Shoutout mo yung mga kaibigan mo na Magsaysay.
Oo, taga Magsaysay. Oh, kumusta kayo diyan? Ito apply na kayo dito sa Viking.
Ayan, hiring. Hiring, malaki yung bigayan sa cruise ship.
<laughs> Oo, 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 isang daan.
Isang daan libo sahod mo dito, di ba? Ayan, mga kabaro.
<laughs>
Ayan. Si Madam pala, single man, maghahanap ng single dad. Ayan, shout out. Ayan, mga kabaro.
<laughs> Sige na.
Ano mga misis mo sa gusto mag-apply sa cruise ship na maging waitress?
<laughs> Ano, ah, dapat dito matiyaga ka lang talaga, tiyaga. Taasan mo yung ano mo, patient mo, maging patient ka lalo, oo.
Ayan, mga kabaro, pakinggan mo.
Ayun, may oo, gano'n.
Matyaga.
Pag-apply niyo dapat ano, matiyaga pag-a-apply, oo, masipag.
Matyaga kayo. Masipag. Dapat ready kayo sa mga training.
Oo, gano'n.
Saka sa interview.
Naman.
Ayan, mga kabaro.
Oo, dapat alamin niyo yung barko na ina-applyan niyo.
Ayan, apply ng barko.
'Yun ang history niya.
Ayan, mga kabaro.
Kasi 'yan yung ina-ask sa interview.
Ayan, yung mga tinatanong sa interview.
Oo, mga working experience.
Ayan, working experience.
Ah.
So, kumusta naman yung pagbabarko mo ngayon?
<laughs> Eto masaya, masaya, oo.
Ayan, di ba masarap ang buhay sa cruise ship?
Oo naman.
Ayan.